Sarap.
Mang Dodong, kanu pa ngini?
San, malami kay niluto mo, San?
Sus, basta kay ngini na utaw. Ura pa apulutan ano nami san, iirot da mo. Hain apit nga bay kadi nilan Sani? Na, lagpas daw nay ako.
Uy, si Mang Dodong sa iyan. Uy, mukadto kayan kan Sani kay mag-inom sila. Kadto ko taod-taod. Pagkadto ko, gastado na daan sila.
Amo da kay gini kalang Sani. Ay, dagang si Sani. San? Sani?
Uy, Mang Dodong! Adi daw kadi.
Pagtuo ko yawa ako. Badyaw yatiman pa ko ngining bay mayo.
Madayaw na yakita mo gihapon. Na, sugda kadi. Ay, ito na kadi.
Ay, salamat ay. Oh, ayos na kadi kay area mo kadi ba?
Da, ito na gayud. Sugda.
Eh, Mang Dodong. Kadi da.
Amo kadi ngini ngaon law mo yagluto kaw?
Oo, tilawi, lami ayan.
Ay, napagkalami-lami agaw. Buko law mo silingan kamo kadi ni Brad?
Oo. Pwede nakita mo ngadto kanaan.
Away, hino ka nakikita?
Basin yang hilot ngaon, agawaan saan.
Tilawan ko otro ngini kan mo luto. Malami ay gayud ba?
Anak na, Mang Dodong, ha?
Ah, sige. Na, basta kay hinuon. Bago pa nato pag-istoryahan ni si Brad, abot da.
Laom pa ko lagi kay inom kamo.
Kadali ay makahamot.
Brad, ito kayong kudanan.
Mang Dodong TV.
Ngini kay napulutan.
Oh, ay napakamang. San? Kamang da lang ini ng platito kay uruton ngini kanato kay pulutan san inataw.
Sige, Mang Dodong. Kamangan da ko lang.
Nakahalata daw kamayo ba? Amo nang burahuan mayo ko ng pulutan.
Sino isab ing agadahan san kan mo style? Bago pa gani magsugod, unu mo isab dayon labo-labuhan ing pulutan?
Pamilya sana. Ikaw galuto sini.
Ako ing galuto saan.
Sarap.
Mang Dodong, kanu pa ngini?
San, malami kay niluto mo, San?
Sus, basta kay ngini na utaw. Ura pa apulutan ano nami san, iirot da mo.
Oh, Brad, shot na.
A few moments later.
Na, biyaan ta kamo na, ah. Kay upay kanak panaw.
Mang Dodong TV, Mang Dodong TV, Mang Dodong
Basta kay noon kay Sani. Wala pa pulutanon nato. Huy, iurot na ni Brad.
Ampay noon ngadto.
Aon pa kadi.
Aon pa. Kamangan ko na gini ha.
Na, sige.
Oh, hindi na, Mang Dodong.
Na, madiyaw kaya kasipti kaw kadi.
Kumusta yung timpla ko sining gin? Okay lang.
Oo, madayaway. Sakto ay pagkatimplasan.
Na, iyan da isab si Brad.
Nganik na kay ya-cancel kanak panaw.
Na, amo lamang isab.